Ay, dalag! Master, dalag! Dalag huli ni Master Jojo. Fish on. First cut. Good morning po. Good morning. Lalagay lang po. Yun. Katulad po niya, kalalagay lang oh. Ayan po, oh. Ayan oh. Oh, oh. Ayan, malaki-laki na po. Ayan, tunay
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
po yung dalawa oh. Si Master Jojo. Ayan po, yun oh. Seryoso po.
Good morning!
Ayun, good morning daw po. Sabi po ni Master Jojo.
Dalaga. Naghanap tayo. Kanduli. Wala!
Ako yung nahuli nito.
Uy!
Ay, ayun po, yun. Ay, ay, dalag. Master, dalag, dalag, Master.
Ito ang malaki.
Ayan, dalag po, dalag, ayun. Dalag ang huli ni Master Jojo. Ayan.
Isa.
Ayan po ang huli ni Master Jojo. Yun.
First catch to ha.
Yun. First cut daw po yun, first cuts. Ayan po ang nahuhuli dito sa tawiran lang po ha.
No, no.
Sa tawiran po. First cut si Master Jojo. Galing po, galing ni Master Jojo. Dalag kaagad ang huli ni Master Jojo. Ay, Master. Fish on. Oy, first cut. Good morning po, good morning. Good morning po, good morning. Meron na po tayong nadali na isa. Ito po. Dito po yan sa tawiran lang po, papuntang Buayang Bato. Good morning po. Pagsapalaran na naman po tayo dito at dito lang po tayo may masahan at medyo malalim po yung tubig. May ano po, may mga anglers po dun sa may mismong tawiran po ng bangka ho, sila Master Jojo, si Onyo Santiago, tsaka si Bong ang nandun po ngayon. Ayun po.
Fish on. Uy. Whitey, whitey na. Hindi na pupulan. <laughs> Whitey, whitey na. Sabi po ni Master Jojo, mga whitey na. Ito po. <laughs> Maganda na po size nito ngayon uli, oh. Mga whitey na. Wala na po yung red. Wala pa ho, wala pa pala. Mga whitey. <laughs> Master Jojo, papatawa eh. Mga whitey raw ho eh. Ito po. Mga whitey! <laughs> Ganda po ng buena mano natin. Ang pain ko nga pala ho, hindi ho bulate. Uudo na bigay po ni Papa Ching TV. Yun po ginagamit natin, wala pong bulate. At may sumpong po yung nangunguha ho ng bulate. O yun. Meron pong <laughs> magpapahinga, may bulabog. Uy, pangatlo na po. Uy. Pangatlo na po. Basta ho, may tumangga ng bulabog, tiyak magpapahinga po tayo. Pero itatry pa rin ho natin. Kasi ang pain po, uod, hindi ho basta-basta natatanggal. Pag bulate po, ganun eh. Pag ganyan ho maalon, tanggal ho kagad. Lalo na po ngayon yung bulating malambot, madali ho matanggal. Kaya po ito, ang pain ko nga po yung BSF worm na galing po kay Winchester. Fish on, uy, kalalagay lang po, kalalagay lang. Uy, kalalagay lang po. Yun. Maganda-ganda na po size nito. Ito po yung bahay natin ng mga worm.
Okay. Ali po guys, kung halimbawang dumating po yung mga bata na may dalahong pamain bulate, eh may huli na po ako, pwede ko na pong ipalit po doon yung ano, isda. Pamain bulate. Yun po, mabilis po yun. Kaysa po yung bibili nyo, parang ayaw nila yung ibenta kasi gusto rin nila mamingwit. Another fish on. Uy, yan. Yan, mga size, yan. Yan, ganda po yung mga ganito size. Mga good size. Yan. Mga good size na po. Sayang. Dagdagan.
Pati araw.
Ha?
Pati araw.
Di, akala ko lilipat ka.
Ay, mo. Pinay ko lang. Babaw.
Babaw nga eh.
Wala. Tagilid. Gilid ng babaw.
Ah, katabi ko po si Master Jojo. Ito po sa likod oh. Master Jojo. Nasa likod ko na po. At si Master Bong. Ito po, yan, yan, yan. Oh, yun, oh, oh. Ayan na po, yan.
Ano po gano'n?
Ha? Nasa malayo-layo sila, Jo. Oo, wala sa tabi.
Lakas nga. Eh, may dumaan bulabog eh. O, yan po, si Master Jojo Pison. Ayan po. Ayun. Ayun. Ah, medyo pula na.
Wala pala lang konti.
Pula-pula na lang konti. Ayan po, si Master Jojo. Mahusay talaga to. Mahusay na katabi.
Sabi ko. Yep.
Medyo, o nga pala ho, medyo maaga-aga pa. Kaya ho, natitiis pa ho namin yung konting init. Pero ako, sinakluban ko na ho yung mukha ko. Na, nako, baka maunahan ho. Ayan. Nako. Maya-maya ho, lakas na lang ho ng hangin dito. Anong tawag ba dyan sa hangin na yan? Amihan? Ayan po, maya-maya po yan. Ayan po, tiis-tiis lang po at nandyan na ho yung pulahan. Nakahuli na ho si Master Jojo. Alagay lang oh. Ayan po, oh, ayan oh, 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 ayan, malaki-laki na po. Ayan, tunay na pula na po. Tunay na. Ayan po, oh. Tunay na.
Ano lalagay ko?
Mahusay. Ay, dyan ako.
Ano lalagay ko? Ano lalagay ko?
Dito sa ano, sa fishnet ko. Darating si...
Ako lalagyan.
Wala kaming ano eh, wala kaming ano ngayon, budget ngayon sa isda eh. Naubos kahapon. Tsaka nung isang araw. Puro tilapia kami ngayon eh. Kasi puro baboy na nakaraan. Tilapia naman. Yan, uy. Sayang.
Hey!
Kahapon, tilapia ako kahapon. Nananabi na sila.
Oh, yo. Ito po, pulahan. Kaya lang, maliit ho. Pulahan nga ho, maliit naman. Ito po. Maliit na pulahan ho. Aray ko. Aray ko. Maliit na pulahan. Uy. Kunin kita, pampaksiw.
Oh, dito po.
Mamaya pa wala, mamaya.
Ito. Maliit.
Ha?
Ay.
Eh, malapit na po guys, malapit na. Ayan na po yung mga pulahan, parating na. Uy, pulahan! Uy! Uy, pulahan! Matatanggal na! Ayun, ayun. Uy, pula po. Chambo, chambo. Uy. Eto na po sila, oh. Nagigising na sila. Ayan na naman po, pigeon. Ayun. Gaganda ng mga size. Very good. Ganda po, ganda po. Ganda po ng umaga natin. Pain, konti, pain ng konti. Fish on, uy. Fish on po, fish on. Yan, uy, mga pulahan na po to. Katulad po na nahuli ni Parimbong, pulahan na yun. Wala, yung naglalambat, nakita kami dito. Nakita kami may nahuhuli. Pulahan na po. Oh.
Fish on. Uy, maganda ng size to. Pulahan na. <laughs> Oy. Ah, ang galing, may orange. Ah, pakita mo rito, may orange. Wow. Ang galing ah. Ganyan, double pa may orange. Galing ni Master Jojo ah. Ah, galing po. Galing oh, galing ni Mr. Jojo. Wow, may orange pa. Wow. Galing po ni Master Jojo. Doble pa. Ito po sa atin. Ayan. Uy. Pulahan po to. Pulahan. Uy. Wow. Higpit to kailangan <laughs> hawak. Ang lalakas po ng isda dito ngayon. Grabe po. Fish on. Uy. Uy. Eh. Fish on po, fish on. Biglang umambon, bigla rin nawala. Grabe, pahirap ng ulan na ito. Hindi ka makaporma sa fish on pa. Oy. Ang lakas! Ang lakas po. Sarap po talaga, mga gaganda po ng size, oh. <laughs> Sarap po. Sarap po paglaruan eh. Pero pag malaki po ito, hindi na paglalaruan to. Wala nang showtime to. <laughs> Yun. Okay, sa atin sa fishnet.
Pulahan! Uy! Pulahan! Pulahan po, pulahan.
Wala sa camera.
Nilunok! Pulahan! Marami ka pain?
Dami.
Ha? Kanina pa tayo umaga? Ah, guys, ganito po. Kaya po tayo lagi nakakahuli. Lagari. Wala na. Ganun po guys. Kaya ho tayo hindi nakakachamba ho lagi. Hindi po natin gamay po yung fishing spot. Kundi po nasa tiyaga po, tsaka sipag lang po sa paglalagari. Yung tawag kong paglalagari, yung lakad po, babalik, lakad, ganyan po yung ano. Ang laki po ng fishing spot po nito eh. Kaya po, tsamba-tsamba po siguro eh. Tawag ko dun pag may nahuli yung malaki dahil naglalagari po kayo. Uy, fish on! Uy! Uy, dalawa-dalawa pa!
Mataba.
Uy, tataba! Pulahan! Uy, dalawa-dalawa pa. Galing po. Unahin ko muna itong malaki. Ito, mamaya na yung medium. Unahin ko po muna ito, pla-pla.
Sabi na.
Oh, ayan. Uy, dalawa lang. <laughs> Mamaya ko po update kayo dahil ay, okay. Mamaya ko po kayo update sa huli natin. Hello. Nag-sesenyos na full storage na po tayo. Hello. Huli ka, huli ka. Tako mong mga kumagat.
Bakit ako sa tuklaw? Puta, puti na.
Ha?
Tuklaw, puti na.
Maputi na?
Oo, nakita ko sa mall. Yung
Chamba-chamba daw po, nakita niya. Maputi na raw ho. <laughs> Ayun, pinakawalaan ko po. Alanganin no, alanganin. Kaya pinakawalaan po natin. At ito, abang nag-ano kami, nagkukwento si Jojo. Nakita raw po si Chamba Chamba, puti na raw ho.
Puti na. Maganda na yung kutis.
Wow! Sana all.
Kutis kamatis.
Eh, hindi na namimingwit eh.
Oo nga. Lagi sa mall.
Lagi sa mall.
Oo.
Wow! Senior na yun eh.
Ba?
Senior na.
Ano na ba yun?
Oh.
60 na ba yun?
Oh, seniors. Sarado.
Wala pa.
Senior na.
Lagi 56 na ako eh. Tanda talaga yun.
Malapit ka na rin ba?
56 pala.
Piso po. Yan. Uy. Tilapia. Uy. Another fish po. Uy. Ay, nakawala pa. Sayang. Wala pa ho. Sayang, nakawala pa ho yung isa. Sayang. Fish po. Uy, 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 uy. Yan. Piso, no. Lakas po ng hangin. Kahit ang laki po na nahuli, oh. Ang hangin, nililipad po ng hangin. Opo, guys, oh. Uy.
Yan.
Dami na po huli. Kakatuwa po. Kahit po walang plapla, may dami pong huli. Fishing po guys. Oh, kasayang po. Po guys. Malapit na po akong umuwi. Boundary na po, boundary na. Lapit na po ako umuwi. Dalawa na lang po. At ako'y mag ano na, sobra na po ang init. Tapos aabutin pa ako kayo ng ambon. Patay. Guys, hanggang sa muli po. Ang ganda po ng hulihan natin dito ngayon po. Salamat po sa blessing po ng ilog. Salamat po. Kaya guys, hanggang sa muli po. Thank you, thank you po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po. Thank you po, thank you. At ako po'y uuwi na, boundary na po ako. Papakita ko na lang po yung huli. Dali po ah. Ito po, dami oh. Dami po. Boundary! Boundary po. Harvest. Pati yung sila Master Jojo, harvest din po. Thank you po, thank you very much sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay at panonood po. Thank you, thank you po. At ang pain po natin, ito po yung mga uod po, yan. Yan po ang pain natin. Thank you, thank you po.